Sino ang kinakausap ko ngayon? Iyan ang hindi planadong linya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa isang talumpati sa Malacañang matapos ang isa sa pinakamapangahas na desisyon sa kanyang pagkapangulo, ang hilingin sa lahat ng miyembro ng kanyang gabinete na magsumite ng kanilang courtesy resignation. Hindi yon biro. Isa itong pag-reset, isang hudyat na may kailangang baguhin. Kasunod ng resulta ng 2025 midterm elections kung saan maraming kaalyado ng administrasyon ang natalo at ang mga kandidato ng oposisyon, lalo na ang mga konektado kay dating Pangulong Duterte, ay nakakuha ng lakas. Naging malinaw na may mensaheng gustong iparating ang mga Pilipino. At nakakagulat na pinili ni Pangulong Marcos na makinig. Linawin natin. Hindi ito tungkol sa pagsuko o pag-amin ng pagkatalo. Ayon sa palasyo, bahagi ito ng tinatawag nilang recalibration, isang paraan para mag-adjust, mag-refocus at iayon muli ang pamahalaan sa tunay na hinihingi ng taumbayan: performance, aksyon, mas kaunting politika at higit na pag-unlad. Ipinaliwanag ni Undersecretary Claire Castro na hindi personal ang hakbang na ito. Hindi ito tungkol sa paglilinis o pagpaparusa sa sino man, kundi tungkol sa pagbibigay daan upang suriin kung sino pa ang nakaayon sa direksyon ng administrasyon at kung sino ang maaaring hindi na. Isa itong soul-searching na ginagawa sa antas ng pamahalaan na hindi dulot ng krisis kundi ng pulso ng taumbayan. At hindi lang palasyo ang nagsasalita. Pinuri ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na madalas kritikal sa mga polisiya ng administrasyon ang reset na ito. Tinawag niya itong isang matalinong hakbang na nagbibigay daan sa Pangulo na muling buuin ang kanyang koponan, malaya mula sa mga panloob at panlabas na intriga na kaakibat ng matagal na pagkakalantad sa politika. Nagbigay pa ng payo si Pimentel na magtalaga ng mas maraming hindi politikal na mga teknikal na eksperto, mga taong hindi nakatingin sa eleksyon ng 2028, kundi nakatuon sa trabaho, sa serbisyo at sa bayan. Ito ay sinusuportahan din ng mga tinig mula sa sektor ng negosyo at lipunang sibil. Lumalakas ang panawagan para sa mga opisyal ng gobyerno na hindi lang tapat kundi kwalipikado rin, na hindi lang basta nagsasabi ng tamang mga salita kundi tunay na nagpapasulong ng mga proyekto. Hindi kulang ang Pilipinas sa talento. Kulang ito sa politikal na kagustuhan na gamitin sila ng hindi nabibitag sa pansariling interes. Sa ngayon, 41 na miyembro ng gabinete at matataas na opisyal ang nagsumite o nagpahayag ng kanilang kahandaang magsumite ng kanilang pagbibitiw.
Kabilang dito sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Finance Secretary Ralph Recto at iba pa. May ilan na nagpakita ng kababaang loob at dignidad na tiningnan ang kahilingan hindi bilang isang insulto, kundi bilang isang hamon upang patunayan muli ang kanilang sarili o bigyang daan ang bagong sigla. Ngunit may kaakibat ding mga panganib ang hakbang na ito. Kapag nilinis ng isang pangulo ang buong hanay, mas mahalaga ang mga susunod na hakbang. Ang mga papalit muling itatalaga at mga bagong mukha, sila ang magtatakda ng susunod na kabanata ng pagkapangulo ni Marcos. Magpapatuloy ba siya sa pagpili ng mga tapat o susubukan niyang sumugal sa mga reformista? Pipiliin ba niya ang mga kaalyadong ligtas o ang mga makabago na handang hamunin ang sistema? Mahigpit na nagmamasid ang buong bansa. Nasa kalagitnaan na tayo ng Administrasyong Marcos at maaaring ito na ang maging punto ng pagbabago. Matindi ang mensahe ng midterms. Nais ng mga tao ng mas mabilis na resulta, tunay na transparency at mas kaunting sisihan. Hindi binaliwala ang mensaheng iyon. Ang reset na ito, kung magagawa ng tama, ay maaaring maging pinakamapangahas at pinakamatalinong hakbang na nagawa ni Marcos sa kanyang panunungkulan. Ngunit nakasalalay lahat ito sa kung ano ang mangyayari pagkatapos nito. Kung gusto ninyong mas malalim na talakayan tulad nito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at ilahad ang inyong opinion sa comments. Ano ang palagay ninyo sa cabinet reset na ito? Sa tingin ba ninyo ay magiging epektibo ito? At syempre mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan, kung saan binubusisi natin ang kapangyarihan, polisiya, at mga kwentong humuhubog sa ating bansa. Maraming salamat sa lahat ng ating mga bagong subscriber at sa lahat ng nanonood. Maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik.